Muling nakatanggap ng makabagong makinarya sa pagsasaka ang labing pitong kooperatiba sa ikatlong distrito ng lalawigan ng Nueva Ecija nitong April nineteen, twenty twenty-four. Ginanap ang pamamahagi ng mga makinarya sa covered court ng Cabanatuan City Hall kung saan seventeen Farmers Cooperatives and Associations o F C A S mula sa third District ang nabenepisyuhan ng R C E F Mechanization Program ng Department of Agriculture o D A sa pamamagitan ng PhilMech. Pinangunahan ni third District Representative Rosanna Ria Vergara ang pamamahagi ng iba't ibang farm machinery tulad ng four-wheel tractor, rice reaper at rice thresher. Sinaksihan naman ito ni Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara na nagbigay din ng mensahe sa mga magsasaka. Isa sa labing pitong kooperatiba na nabenepisyuhan nito ay ang Apo Senyong Farmers Association ng Barangay Vega sa bayan ng Bongabon, kung saan tumanggap ito ng four-wheel tractor with attachment. Lubos naman ang pasasalamat ng mga magsasaka sa tulong na ipinagkakaloob sa kanilang samahan na layuning mapataas ang kanilang ani at kita sa pamamagitan ng mga makabagong gamit at pamamaraan ng pagsasaka.